Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating sender ang ating pagbibigyan ngayong umaga. Advice ma'am, bakit sobrang sakit iwanan? Ouch! Ang ating sender ay isang babae. So ang sabi niya, bakit daw napakasakit kapag once na iniwanan ka? Syempre, magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi. Normal talaga na masasaktan ang isang tao kapag lalo mahal na mahal mo ang isang tao. Yung bang nangangarap ka minsan na sana hanggang dulo kayong dalawa, na nangangarap ka na sana makasama mo siya hanggang sa pagtanda. Tapos biglang maglalaho ito, magugulat ka na lang bakit napakasakit na iniwanan ka na lang ng isang lalaki sa ere. Kung mapapansin nyo mga kasawi, di ba minsan nagmamahal lang naman tayo. Sino ba yung tayo ng mga babae ay nangangarap na mahalin tayo ng ating kapareha, na mahalin tayo ng ating asawa, mahalin tayo ng ating mga jowa, at nangangarap tayo na sana sila ay makontento sa atin. Pero may mga kalalakihan talaga na sadyang hindi sila nakontento mga kasawi. Kaya kahit na may asawa sila, may mga jowa sila, sila ay natutukso sa ibang babae. So, ang ending kapag once ng isang lalaki ay nagluloko na ito, ay mangiiwan na ang isang lalaki ang iyong jowa sa ere. Kahit pa nung una lahat ang daming pangakong binigay sa'yo, ang daming lahat na matatamis na salita na talagang lahat ay binigay niya sa'yo para lang ma-prove niya sa'yo na talagang mahal na mahal ka niya. Pero lahat ng yon ay mag-iiba kapag once na sila ay may nakikilala ng iba, may makikilala na sila na yun na yung pakikisamahan nila na bago. Tapos ikaw, na lahat ng mga bituin kinuha niya at susungkitin para lang makuha niya ang matamis mong oo. Pero someday, hindi mo alam, magugulat ka na lang, iiwan ka na lang sa ere. Kaya sobrang sakit mga kasawi kapag once na nakakaranas ang mga kababaihan na ganito na talagang iniiwan sila kasi hindi mo alam kung paano mag-uumpisa kasi nasanay ka, nakasama mo yung taong mahal mo, nasanay ka na siya yung mundo mo, na binuhay mo siya. Yung bang parang pakiramdam mo, hindi ka mabubuhay kung wala siya sa'yo, sa piling mo mga kasawi. Kaya kapag once na may mga kababaihan nakakaranas ng ganito, napakasimple lang yan mga kasawi. Lagi niyang tatandaan, magtira ng pagmamahal para sa sarili. Huwag lahat ibubuhos sa isang lalaki ang iyong pagmamahal. Laging tatandaan, fifty percent ng pagmamahal, fifty percent ang hindi pagtitiwala sa mga kalalakihan. Kasi sabi nga nila, ang pagmamahal ay walang permanent ito. Talagang sadyang kumukupas kasi lahat naman tayo ay talagang nagbabago yung ating pananaw.
Nagbabago lahat ng ating nararamdaman. Kung ngayon mahal na mahal ka ng isang tao, kinabukasan maaaring ito ay maglalaho, maaaring magbabago. Dahil sabi nga nila, ay ang permanenteng pagmamahal dito sa mundong ito, mga kasawi. Yan lamang po sa ating sender, naway I hope na sana ikaw ay makaraos sa iyong sakit na nararamdaman. Alam ko napakasakit na maiwan ng taong mahal mo, lalo kapag lahat ay binuhos mo para sa kanya. Kaya lagi mong tatandaan, magdasal palagi para naandyan si God para subaybayan ka sa laban mo na ito. Maraming salamat mga kasawi sa patuloy nyo na pagsuporta sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.